Bali ngayong araw nga ay lumipad ang aming team papunta dito sa may Taiwan. Alis nga muna kami ni Menggay Vlogger Street sa Pilipinas dahil sobrang daming chismosa. Pero parang gusto na nga umuwi ni Menggay Vlogger Street nung biglang lumindol dito ng sobrang lakas. Pero sabi ko sa kanya, tigilan mo ko, napakamahal ng binayad natin dito.
Wow!
Bali, ang una nga naming destination ay dito sa may Chiang Kai-shek. Sobrang ganda at sobrang laki ng memorial hall nila dito. Dapat pala dito namin pinagdebut si Ditche nung birthday niya nung eighteen siya kasi sobrang daming tao nun. Dito nga siya bababa sa may hagdan, no? Pagbaba niya, hikahos na siya. Sa sobrang laki nga ng place na to ay wala kaming choice na libutin dahil mahal ang binayad namin. Ito nga ako, hindi na ako makatiis, bumili na ako agad ng tubig. Nagulat nga kami, may pa-fun run pala dito, hindi kami na-inform, sana sumali kami. Yung pumipitik-pitik na nga yung rayuma ko ay lumayas na rin kami dito. Diyos ko, baka dito pa ako abutan at i-wheelchair na naman ako. Bali, pumunta nga kami muna dito sa may parang seven eleven para mag-charge. Siyempre, para hindi kami mahalata na makikicharge lang, bumili muna kami dito ng isang pirasong ice cream. Kasi baka mamaya sitahin kami, ano ginagawa namin dito, papakita namin yung kinakain ni Menggay Vlogger Teris. Nung ma-full charge na nga si Menggay Vlogger Teris ay umalis na rin kami doon at naghanap kami ng taxi. Pupunta naman kami sa next destination namin kung saan kami makakapaglibang. Habang bumabiyahe nga kami ay napagtanto ko na ang Taiwan ay parang Japan lang din. Agree ba kayo? Halos same lang din kasi yung mga infrastructure nila tapos hindi rin kami magkaintindihan ng driver. Nung nakapagbayad na nga kami ay uminit ang ulo ko at nakipagsuntukan na nga ako dito sa may boxing machine. Sabi nga ni Menggay Vlogger Teris, mahinang nilalang daw ako kaya panoorin ko daw siya. Pero syempre, kunyari nabilib ako sa kanya para hindi siya magalit sa akin. Lumipat nga kami sa panibagong laro pero parang nagkanda leche-leche na hindi kami magkaintindihan. Basta ang pagkakaalam namin ni Menggay Vlogger Teris, kailangan namin manghuli ng isda nang hindi nabubutas yung papel na yan. Ewan ko ba sa Disney Princess nyo, bakit dito niya pa naisipan magdakap ng asan? Nagbayad pa ako ng forty thousand sa may ticket namin. Diyos ko, mangingisda lang pala kami dito sa may Taiwan. Pagkatapos noon ay meron na naman siyang nakitang panibagong laro. Shoot ah, gusto niya lang pala maglaro. Sana sa Tom's World ko na lang siya dinala. Bising-busy pa mo siya sa ginagawa niya, hindi niya naman maintindihan. Ang hirap talaga magkaroon ng partner na may sayad kung ano-ano na lang ang naiisipan.
Hoy, kakapal mo.
Sinabayan ko na nga rin yung sayad niya kasi ayan ang nagagawa ng pagmamahal na shoot ah. Kaya naman na yan, dalawa na kaming may sayad. <laughs> Nanalo pa ang Disney Princess nyo, partida, hindi nyo pa yun maintindihan ha. Tapos nagulat na lang kami na biglang sumigaw si ate na mabili na daw kami ng prizes dito sa mga nakasabi. Pero real talk lang, wala talaga kaming kaalam-alam ni Menggay Vlogger na nananalo na pala kami.
Bit.
Kala nga namin binibiro na kami pero kinuha agad ni ate at binigay na agad kay Menggay Vlogger. Nung matapos nga kami maglaro ay nagpunta muna kami dito sa may parang bilihan ng mga damit. Sabi niya nga sa akin ay makikiihi lang daw siya. Nagulat ako, nag-aabot na agad ng sukli sa akin to. Nadali na naman ako doon. Sa susunod, hahayaan ko nang pumutok yung pantog niya. Charot! Naubos nga ang budget namin sa kakahuli namin ng asan pero wala naman kaming nakuha. Kaya nga nagkaayaan na kami bumalik ng hotel.
Lahat.
Lahat nga ng pagkain na makikita nyo dito ay pwede nyo kunin ng libre.
Eh.
Talagang sinusulit namin ang pagkuha ng noodles, ng tinapay, ng lahat-lahat na. Bukas ko na nga kayo babalikan at kakainin ko muna si Menggay Vlog. Ay, kakain muna kami ni Menggay Vlog.
Nak.
Shoota!
Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng eighteen thousand. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo. Kaya nga niya, na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko. From eighteen thousand, twenty-two thousand na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!